Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
May mga lihim na hindi mo alam na kaya mong gawin hanggang sa maramdaman mong wala nang pumapansin sa'yo. Ako si Marina, forty-eight years old, may asawa, may mga anak. Sa mata ng iba, buo na ang pagkatao ko. Pero sa tahimik naming bahay na puno ng alikabok at amoy pintura, pakiramdam ko, nawawala ako. Bago niyo ako husgahan, pakinggan niyo muna ang kwento ko. Baka sa dulo, hindi niyo ako maintindihan, pero mararamdaman niyo kung gaano kabigat ang mag-isa. Sabi nila, kapag paalis na ang mga anak mo, panahon mo na para magpahinga. Para mag-relax, mag-garden, magbasa ng libro. Pero paano kung sa bawat pahinga, mas nararamdaman mong hindi ka na kailangan? Pinaparenovate ko ang likod bahay, lumang kwarto kasi yon ang panganay naming si Alisa. Magiging tambayan na lang o bodega. Si Ramon, ang asawa ko, wala masyadong pakialam. Ikaw na bahala, sabi niya, habang nanonood ng balita sa sala at nakataas ang paa. Kahit sa simpleng pagpili ng tiles, wala siyang pakialam. Sa umaga, wala siyang imik. Sa gabi, wala ring lambing. Matagal na rin kaming hindi magkatabi sa kama, pero wala akong lakas ng loob na itanong kung bakit. Baka kasi masaktan lang ako sa sagot niya. Ma'am, may irerekomenda po ako na pwedeng tumulong sa inyo, sabi ni Ate Glo habang pinupunasan ang mesa. Anak ko po, si Ryan. Marami na rin siyang nagawang bahay. Matipuno, tahimik lang. Nang dumating si Ryan kinabukasan, halos malaglag ang baso na hawak ko. Matangkad. Tan ang pangangatawan niya at makinis din. May mga hibla ng buhok sa dibdib na bumababa sa pusod. Tahimik nga, pero magalang. Bawat utos ko sinasagot ng, "Sige po, ma'am." Hindi siya katulad ng mga binatang mayabang. Nang sandaling yon, may inaayos siyang semento sa gilid ng garden. Nakasuot lang ng lumang basketball shorts. Wala siyang pang-itaas, kita ang bawat guhit ng abs. Nangingintab sa lagkit ang katawan niya, pero hindi nakakailang tignan. Hindi ko siya tinititigan, pero palihim ko siyang minamasdan. Habang nasa kusina ako, kunwaring nag-aasikaso ng merienda, pinapanood ko siyang yumuyuko habang kumakarga ng buhangin. Kapag tumutuwid siya at nagpupunas ng katawan, hindi ko maiwasang mapabuntong hininga.
Hindi ako bastos, pero babae lang ako na matagal nang hindi pinapansin. Minsan, sapat na ang presensya niya para maramdaman mong babae ka pa rin. Nagsimula na rin akong magbihis ng medyo maayos. Hindi sexy, pero mas inayos ko ang buhok ko. Naglagay ako ng konting kolorete sa mukha. Hindi para kay Ryan. O baka nga, para sa sarili ko rin. Kasi sa tuwing naririnig ko ang martilyo niya sa labas, may bumubuhay sa loob ko na matagal ng tulog. Minsan nga, habang natutulog si Ramon sa sala, ako'y nakatingin sa kawalan. Iniisip kung ano kayang pakiramdam kung bigla akong yakapin ni Ryan sa likod habang nagluluto ako. Kung hahawakan niya ang bewang ko. Kung sasabihin niyang maganda pa rin ako. Wala naman akong ginagawang masama. Hanggang sa puntong ito, iniisip ko lang siya, pinagmamasdan, pinapanaginipan, pero sa bawat araw na lumilipas, parang mas nahuhulog ako sa ideyang hindi lang siya basta bisita sa bahay namin, kundi isang paalala na may bahagi pa akong hindi dapat tuluyang mamatay. Ako si Marina, may asawa, may mga anak, at may isang lihim na nagsisimula palang mabuo sa isip ko. Isang lihim na hindi ko alam kung kaya kong pigilan. Pero bago niyo ako husgahan, sana pakinggan niyo muna kung paano ako napunta rito. Kasi minsan, ang mga kasalanan, hindi nagsisimula sa tawag ng laman, kundi sa katahimikan ng puso. Gaya ng dati, maaga akong nagising. Tahimik pa rin ang buong bahay. Si Ramon tulog sa sofa. Ang mga anak ko, abala sa pag-iimpake ng gamit. Malapit na silang umalis papuntang Maynila. Naisipan kong maligo sa lumang banyo sa likod. Doon ako madalas kapag gusto ko ng kaunting katahimikan. Luma na ang gripo, may ilang tiles na tanggal, pero may sariwang hangin, isang uri ng kalayaang hindi ko nararamdaman sa loob ng bahay. Habang hinihintay kong mapuno ang timba, napansin ko ang isang butas sa lumang kahoy ng dingding. Maliit lang, parang tuldok sa simula, pero kapag lumapit ka, may sapat na espasyo para sumilip. Hindi ko alam kung anong nagtulak sa akin. Baka boredom, baka curiosity. Pero dahan-dahan akong yumuko at sumilip. At doon ko siya nakita, si Ryan. Naliligo sa kabilang banyo. Hubot-hubad, nakatalikod noong una, pero ramdam kong walang bahid ng hiya o pag-aalinlangan sa kilos niya. Pagharap niya, muntik akong mapasigaw. Nakita ko ang buong katawan ni Ryan, pero hindi lang basta. May natural na dating ang katawan niya, may kurbada ang nasa pagitan ng mga hita niya, at medyo mataba.
At ang dulo, matambok at malaki. Parang inukit ng tukso mismo, hindi ako makagalaw. Parang napako ang mga mata ko, parang may humawak sa aking leeg at sinabi, "Tingnan mo lang. Sulitin mo habang andyan siya." Ramdam kong namumula ang mukha ko. Nanlalamig ang mga palad ko kahit mainit ang banyo. Sa hindi ko maipaliwanag na sandali, dumikit ang isang kamay ko sa tiyan ko. At ang isa, hindi ko na napigilan. Unti-unting dumulas ito sa pagitan ng hita ko at pinasok ang aking mga daliri. Tahimik ang paligid. Tanging tunog ng tumutulong tubig ang maririnig. Sa bawat kilos ni Ryan, sa bawat paghawak niya sa katawan, lalo akong nilamon ng sarili kong imahinasyon. Hindi ko na namalayang ako'y dumadaing ng bahagya. Kinagat ko ang gilid ng dila ko, pinipigil ang bawat paghinga. Ganun pala ang tukso. Hindi siya sumisigaw. Tahimik lang siya. Malamig sa simula pero mainit sa huli. Nang matapos siyang maligo, mabilis akong umurong. Para akong magnanakaw na nahuli sa sariling bahay. Umupo ako sa silya ng banyo, hingal, at parang tumakbo ako ng ilang kilometro. Pero hindi doon natapos. Hindi doon huminto ang tukso. Sa halip, doon siya nagsimulang manirahan sa utak ko. Kinagabihan, habang nililigpit ko ang mga pinggan, naisip ko si Ryan na biglang lumapit sa likod ko. Niyakap ako mula sa likod, hinalikan ang leeg ko, at idinikit ang kanyang pagkalalaki sa likuran ko. Habang natutulog si Ramon, naiisip kong si Ryan ang nasa tabi ko, hinihimas ang braso ko, bumubulong ng, "Ang ganda mo, tita." Ilang gabi akong hindi makatulog. Bumabalik sa isip ko ang anyo ni Ryan, ang hugis, ang kurbada, ang pagnanasa. Minsan, habang naliligo ako sa gabi, sinusubukan kong alisin siya sa isip ko. Pero ang bawat tunog ng tubig, parang dila niyang dumadampi sa balat ko. Sa bawat paghawak ko sa aking dibdib, naiisip kong kamay niya iyon. Ang sarili kong mga daliri, hindi na lang sa katawan ko, kundi bahagi na ng imahinasyong hindi ko na kayang bitawan. Ako si Marina, may asawa, may mga anak. Pero habang pinapaligaya ko ang sarili ko, sa pagitan ng mga halinghing na pinipilit ko tanggalin, sa bawat galaw ng katawan niyang pinapanood ko ng palihim, unti-unti kong tinanggap na matagal na akong nauuhaw sa pansin, sa lambing, sa damdaming matagal ko nang hinahanap. Hindi ko ito ginusto, pero hindi ko rin kayang itanggi. Si Ryan, siya ang naging simula ng paggising ko bilang isang babaeng matagal nang nakalimutan ng sariling mundo. Siya ang lihim na hindi ko na gustong pakawalan. Mula nang masilip ko si Ryan sa banyo, nagbago na ang mga simpleng araw ko. Hindi ko alam kung nahahalata niya, pero tuwing papalapit siya, bumabagal ang oras. Kapag hinihingi niya ang martilyo o humihingi ng tubig, nanginginig ang kamay ko. "Salamat po, tita," laging may ngiti.
Tita. Pamilyar. Iginagalang. Pero sa tuwing binibigkas niya iyon, pakiramdam ko'y may init na dumadaan sa loob ng katawan ko. Para akong sinusunog ng mabagal. Isang umaga, nadatnan ko siyang nagkukumpuni ng yero sa itaas ng bubong. Nahahalata ang mga ugat sa braso dahil sa init. Nang tumalon siya pababa, napalakas ang bagsak. Hinawakan ko ang braso niya at doon ko naramdaman ang init, hindi lang init ng katawan, kundi ng koneksyon. Simula noon, sinadya kong dumaan sa harap niya ng may konting lambing at landi. Nagsuot ako ng mga fitted na duster. Maaliwalas pa rin naman, pero alam ko kung anong epekto ng tela sa tamang kurba ng katawan. Hindi ako mahilig sa pabango, pero isang hapon, dumaan ako sa kwarto ng anak kong babae at nag-spray ng konti sa leeg. Kapag dumadaan si Ryan, sinasadyang napapalapit ako sa kanya. Isang beses, habang binibigay ko ng pitsel ng tubig, nadulas ako sa sahig. Nahulog ang pitsel. "Tita," sabi niya, sabay hawak sa braso ko. Pero hindi ko agad inalis ang braso ko sa pagkakahawak niya. Nagkatinginan kami. Sandali lang, pero mahaba sa paningin ko. Tila bang alam naming pareho na may bumabalot na tensyon sa pagitan namin. Pero wala ni isa ang gustong maunang bumitaw. Dumating ang gabi ng munting salo-salo para sa anak ko. Paalis na siya pa Maynila. Nagluto ako ng mga paborito niya. Nag-imbita kami ng kaunting bisita. Si Ate Glo at syempre si Ryan. Maayos ang gabi. May halakhak, may kwentuhan, may konting red wine. Si Ramon, gaya ng dati, tahimik sa gilid, abala sa cellphone. Hindi ko siya pinansin. Si Ryan ay nakaupo sa dulo ng mesa, tahimik, pero laging nakangiti. Isang sulyap lang niya, tumatalon na ang dibdib ko. "Tita, ang sarap po ng niluto niyo," sabi niya. Ngumiti ako. Luto yan ng may buong pusong pagmamahal, sabay tingin ko sa kanya. Hindi ko alam kung nahuli niya ang ibig kong sabihin. Pero sa sulyap niyang ibinalik sa akin, may laman, may init. Habang lumalalim ang gabi, mas lumalalim ang katahimikan naming dalawa. Pinagmamasdan ko siyang umiinom ng red wine, dahan-dahan, nakapikit paminsan. Napapansin kong medyo mapungay na ang mata niya. Nang magpaalam ang ilang bisita, si Ryan ay nanatili sa upuan, bahagyang nakasandal, tila nahihilo na. "Ma, lasing na yata si Ryan," sabi ng anak ko bago pumasok sa kwarto.
Hayaan mo muna siyang magpahinga, sagot ko. Dinala ko siya sa maliit na guest room sa likod ng bahay. Inalalayan ko siyang humiga. Amoy alak, amoy katawan, amoy lalaki. Nang mabitawan ko ang kanyang braso, hindi ko agad binawi ang kamay ko. Tinitigan ko siya, mahimbing, mapayapa. Pinatay ko ang ilaw. Ngunit bago ako lumabas ng kwarto, huminto ako sa may pintuan. Minsan may linyang alam mong bawal lampasan, pero kapag nasimulan mong silipin ang kabilang side, mahirap na itong hindi sundan. Bumalik ako, dahan-dahan, lumuhod ako sa gilid ng kama. Nakatingin lang ako sa kanya. Walang ibang ingay kundi ang mabagal na paghinga niya, ang pintig ng dibdib ko. Hinaplos ko ang buhok niya. Pinagmasdan ko ang bibig niyang bahagyang nakabukas. Ilang segundo, ilang minuto, at sa bawat segundo, mas lalo akong hinihila ng tukso. Ako si Marina, may asawa, may mga anak. Pero sa gabing iyon, hindi ako isang nanay. Hindi ako isang may bahay. Sa bawat tingin ko kay Ryan, habang tulog siya sa kama, ako'y isang babaeng matagal nang naghahanap ng kalinga ng isang lalaki. At sa sandaling iyon, sa katahimikan ng gabi, naramdaman kong ito na ang simula ng isang lihim na hindi ko na kayang itanggi. Tahimik na ang buong bahay. Sarado na ang mga pinto. Patay na ang mga ilaw. Ang anak ko'y mahimbing sa silid. Si Ramon, gaya ng nakasanayan, ay nakatulog sa sofa na may cellphone pa rin sa kamay. Ako naman, dilat pa rin ang mga mata, hindi mapakali. Parang may bumubulong sa akin mula sa loob ng dibdib ko. Parang hinihila ako ng di maipaliwanag na puwersa. Nagsuot ako ng silk robe. Walang ingay, walang alinlangan. Lumakad ako papunta sa likod, sa maliit na silid kung saan nagpapahinga si Ryan. Binuksan ko ang pinto ng maingat. Naroon siya, nakahiga pa rin, shirtless, ang shorts niya bahagyang nakababa. Bahagyang nakaangat ang kumot. Kita ang hugis. Kita ang kumpiyansa kahit siya'y mahimbing. Lumapit ako, umupo sa gilid ng kama, pinagmasdan ko siya. Ang mukha niya, kalmado. Ang dibdib, dahan-dahang umaangat sa bawat paghinga. At doon, sa ilalim ng ilaw mula sa labas, nakita ko ang hubog ng kanyang alaga. Kurbadong tila nilikha para akitin ng isang babaeng kagaya ko. Hinaplos ko ang tiyan niya, mainit, matigas, pababa ang palad ko hanggang sa umabot sa zipper ng shorts niya. Isa, dalawang segundo. Dahan-dahan kong hinila pababa ang zipper, tahimik, walang ibang tunog kundi ang pintig ng puso ko sa tenga ko. Lumantad sa akin ang laman ng imahinasyon ko, nakalabas na ito, malambot pa, pero may bigat.
Nilapit ko ang mukha ko. Hindi ko alam kung anong lakas ang nagtulak sa akin, pero idinikit ko ang bibig ko. At unti-unting tinikman ang sarap ng aking pagnanasa. Mabagal. Kinikilatis. Hanggang sa unti-unti itong tumigas. Bigla siyang gumalaw. Tita, napatingala ako. Pero hindi pa rin ako umatras. Sa halip, ang kamay niya ang gumalaw. Dahan-dahang inilagay sa ulo ko. At imbes na itulak ako palayo, pinatungan niya ito ng bahagyang diin. Sapat para maramdaman kong hindi lang ako ang may gusto. Pumikit ako. Pinagpatuloy ang ginagawa ko. Ngayon ay mas madiin, mas malalim. Sa bawat galaw ko, lalong tumitigas ang hawak ko. Sa bawat kislot, mas ramdam ko ang init ng kanyang katawan. Maya-maya, hinawakan niya ang mga braso ko. Hinila ako pataas. Bago pa ako makapagsalita, hinila niya ako palapit sa kanya, ibinagsak sa kama at walang salitang pinaghiwalay ang aking mga hita. Nagulat ako, hindi sa kaba, kundi sa pananabik. Bumaba ang mukha niya. Ramdam ko ang mainit niyang hininga sa gitna ng aking mga hita. Isang dila, isang dampi, at doon na ako tuluyang bumigay. Hindi siya sumagot, pero alam ko, naririnig niya ang bawat pagdaing na pinipigil kong ilabas. Itinaas niya ang robe ko. Ipinasok ang daliri niya sa bibig ko para pigilan ang aking mga daing. At habang ginagawa niya iyon, patuloy ang kanyang pagdila, pagsuyod, pagsamba. Hindi nagtagal, pumwesto siya sa ibabaw ko. Ramdam ko ang bigat ng katawan niya, ang tigas na kumikiskis sa pagitan ng hita ko. Hinawakan ko ang balikat niya. Tumingin siya sa mata ko. Tila nangungusap. Dahan-dahan lang, Ryan. Hindi na ako sanay, sambit ko. Tumango siya, pero sa halip na sumagot, tinakpan niya ang bibig ko. Walang salita, walang ingay. Dahan-dahan siyang pumasok. At nang maramdaman ko ang buong lalim ng pagsanib naming dalawa, napaluha ako. Hindi sa sakit, kundi sa damdaming matagal kong hindi naramdaman. Ito ang kasalanang hindi ko hiningi. Pero buong buo kong tinanggap, gumalaw siya ng banayad. Hindi biglaan, kundi parang sayaw. May ritmo, may laman, sa bawat galaw parang tinatanggal niya ang mga panahon ng pananahimik ng katawan ko. Sa bawat diin, tila pinupuno niya ang mga espasyong iniwan ni Ramon sa paglipas ng panahon. Wala na akong nasabi, wala na rin kailangang sabihin, wala ring ingay sa kwarto, maliban sa mahinang kaluskos ng kama at ang mga pagdaing na pinipilit kong ikinukubli sa ilalim ng kanyang palad, hanggang sa maramdaman ko ang pagbilis ng kanyang galaw, ang pag-igting ng kanyang bisig.
Ang pagkislot ng kalamnan niya habang inilalabas ang init na matagal niyang itinago. Ibinuhos niya sa akin ang lahat. Mainit, malagkit, masaganang alaala ng isang gabing hindi na muling mabubura. Sa dibdib ko niya ito inilabas, saka hinaplos at ikinalat gamit ang palad niya. Parang minarkahan ako. At ako naman, hindi napigilang dilaan ito. Isang mapangahas na hakbang, pero wala na akong pakialam. Mainit. Matapang. Nakakabaliw. Hindi ito panaginip. Ito ang pinakamasarap kong kasalanan. Ako si Marina, may asawa, may mga anak. Pero sa gabing iyon, walang asawa, walang anak. Ako lang, si Ryan. At isang lihim na minarkahan ng init at laman. Walang pagsisisi, walang tanong, walang paliwanag. Ang meron lang ay ang katahimikang may ingay, ang kasalanang may tamis, at ang isang gabing babalik-balikan ko habang ako'y humihinga pa. Kinabukasan, maaga akong bumangon, parang wala lang. Nagsalang ako ng kanin, naghanda ng pritong itlog, naghiwa ng mangga. Narinig ko ang yabag ni Ryan mula sa labas. Tumigil ako sandali, pero hindi ako lumingon. Good morning po, tita, tawag niya mula sa labas ng kusina. Good morning, sagot ko, kunwaring busy sa pagliligpit. Hindi ako lumapit. Hindi rin ako lumingon. Hindi dahil sa tampo, kundi dahil ayokong makita sa mata niya ang gabing kailanman ay hindi na mabubura. Ang katawan ko'y may bakas pa ng init. Ang dibdib ko'y parang may marka pa ng gabi naming dalawa. Pero ang tingin ko sa sarili ko, hindi na ako si Marina kahapon. May nabago na. Habang pinapainit ko ang kape, naramdaman kong lumapit siya sa likod ko. Hindi niya ako hinawakan, hindi siya nagsalita. Pero naramdaman ko ang presensya niya. Amoy ko ang katawan. Saglit lang, lumipas din agad. Pagharap ko, wala na siya. Bumalik na sa labas, ipinagpatuloy ang trabaho. Para bang walang nangyari. Pero ako, ako'y naiwan sa pagitan ng gabing hindi ko kayang kalimutan at umagang kailangan kong harapin na parang walang nagbago. Kinahapunan, umalis na ang mga anak ko pa Maynila. Niyakap nila ako. Nagpaalam kay Ramon. Si Ramon, gaya ng dati, nakatitig lang. May mga salitang hindi na nasabi. May mga emosyong hindi na maramdaman. Si Ate Glo, nagligpit ng pinagkainan. Si Ryan tahimik lang, busy na ulit sa pagtatrabaho sa labas. Wala ni isa ang may alam. Walang ibang may alam kundi ako. At siya. Pagkatapos ng lahat, bumalik sa dati ang takbo ng bahay. Si Ramon ay nanatiling tahimik, busy sa kanyang maliit na mundo. Pero ako, tuwing titigil ako sa harap ng salamin, hindi ko na nakikita ang babaeng dati kong kilala.
Hindi na siya maputla, hindi na siya tuyot, hindi na siya kaluluwa ng bahay. Ako na ngayon ang babaeng muling nakaramdam ng init. Alam kong kasalanan, alam kong bawal, pero wag niyong sabihin kay Ramon. Dahil ito lang, ito lang ang nagpapaalala sa akin na may nararamdaman pa ako. Ang init ng dila ni Ryan sa pagitan ng hita ko, ang paghawak niya, ang bigat ng katawan niya sa ibabaw ko. Wala akong karapatang maramdaman iyon. Pero Diyos ko, hindi ko na kayang bitawan. Tawagin niyo akong marumi, malandi, mahina. Pero sa gabing iyon, nahanap ko ang sarili ko. Hindi bilang asawa, hindi bilang nanay, kundi bilang isang babae na matagal nang walang nakakakita sa tunay kong halaga. Ang masakit, hindi ako nagsisisi. Hindi ko kaya. Dahil ang gabing iyon ang una kong gabing maramdaman na may naghahangad pa sa akin, na kaya pa akong tignan, damhin, at hawakan. Wala akong itinuturong may kasalanan. Hindi si Ramon, hindi si Ryan. Ako lang to. Ako lang ang nagpasyang lampasan ang linyang matagal ko nang iniiwasan. At kung kasalanan ito, hayaan niyo na muna akong manatili rito. Hindi lahat ng kasalanan ay mula sa kalaswaan. Minsan, nagmumula ito sa kawalan, sa lamig ng gabi, sa tahimik na hapunan, sa mga kamusta na matagal nang hindi binigkas. Hindi lahat ng kasalanan ay may balak. Minsan, nangyayari lang kapag matagal ka ng uhaw sa pansin, sa pag-unawa, sa pagmamahal. Hindi ko ipinagmamalaki ang ginawa ko, pero hindi ko rin ikinakaila. Ako si Marina, babae, nanay, asawa. Pero higit sa lahat, tao lang. Ito ang lihim ko. Kung naririnig niyo ako ngayon, huwag niyo sanang sabihin sa iba. Dahil minsan, ang bawal, siya rin ang nagpapaalala sa ating lahat na may damdamin pa tayo kahit matagal na itong nakatago sa likod ng katahimikan. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy nyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-F R C. See you in the next story. Stay tuned and take care always.